Ang Aklan River. Ayon sa ulat, nawawala ang binata matapos maligo sa ilog ng Pulo, Banga, Aklan noong Miyerkules, Enero twenty-nine. Ayon sa pamilya, ang tanging hiling nila ay makita ng katawan ng binata. Lumipas na ang mga araw, hindi pa rin mahanap ang katawan ni Jhorus Flores. Ikasampung araw na at lahat ay bigo na mahanap ang katawan. Maraming napapatanong, baka merong foul play? Dahil di nga ito mahanap sa ilog. Lahat bigo na mahanap ang katawan ng binata. Kahit mga veteranong mga divers na mismo ang sumisid sa ilalim ng ilog. Ang pamilya ng binata na umaasa pa rin na mahanap ang katawan. Sa, sa tingin niyo, saan kaya ang katawan ng binata? Maraming haka-haka ng, na sinasabi nila na baka kinuha ng mga ibang elemento o kaya naman inilibing sa lupa at hindi nalunod sa ilog. Kaya maraming napapatanong kung saan na nga ba ang katawan ng binata.
Dami sa pero ako.